Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Shout out sa lahat. Guys, good morning guys. Uh, dito, panibagong araw, panibagong kayod na naman. Ang pinya natin talaga guys ay yung tira natin kahapon na ah, sixty plus. Ayan, tsaka yun. At ang pakwan natin tatlo guys. one, two, three. Ayan guys, sana ibigyan tayo sa mapagpalang araw ng Panginoon ngayon at makaubos tayo guys. Ayan, <laughs> para may, may remit ko na yung bayad ng pinya guys. Di ko na remit kahapon. Kaya, at medyo makulimlim ngayon guys. Ayan o. Ayan. Maulap guys, maulap. Ayan, sana ay bigyan tayo isang magandang araw ngayon ng Panginoon at araw-araw ay makaubos. Lord, good morning sa iyo. At sana gabayan mo kami sa lahat ng oras. Ayan, let's go guys, let's go. Kita-kits na lang sa dalig. Good morning, shout out sa lahat. Ayan guys, may buhay naman tayo guys. May buhay naman tayo. Kay madam. Thank you ma'am. Ayan ma'am. Ayan. Yung maganda. Thank you po. Yan. Pero niya ma'am. Kakakain na. Guys, yan paninda natin guys. Eh, ang oras natin ngayon ay alauna na guys. Yan. May isang papakan pa tayo. Tapos yan. Ay, pulang-pula oh. Ay, sana guys, maubos yung pakwan natin tsaka yung pinya guys. Para naman eh, kahit pa paano makabayad tayo ng puhunan ng pinya. Kaya let's go.